Luto na yung ano mga idol, inihaw natin. Oh. May oyster sauce. Subok lang to mga idol. Oh. Practice lang mga idol ba. Bagoong lang yung ulam mo pero yung mesa mo tiles naman. <laughs> Ay, social kayo mga idol eh. <laughs> Yo, what's up mga idol? Magandang umaga po sa inyong lahat. <laughs> Yan, isang magandang magandang umaga sa lahat na nakapanood ng video na to. Yan, kumusta na kayo mga idol? Sana ay okay lang kayo dyan. <laughs> Good morning pala. Yan, magandang umaga. Bali, ngayon mga idol ay wala akong fishing. Hindi ako nakalabas mga idol ba? Medyo busy. May lakad kasi si Maika. Ako yung naiwan dito sa bahay. Tapos yung dalawa ba, kami ni Tuto. Tsaka may naglako dito kanina mga idol ng isda ba. Ito mga idol. Mm, grabe mga idol eh. Ito yung nahuli mga idol doon sa Bagakay. Ito yung pinagpaplanuhan namin ni Uncle ba na puntahan mga idol. Kasi nakasubok na sila doon dati, naninsin sila. Nakahuli sila ng malaking ano, yung pugapo ba, lapu-lapo. Kaya pag natapos yung lambat na tinatahi niya, doon kasi yung lambat niya mga idol eh. Maraming butas ba, tinatahi niya. Bali, pagkatapos niyan, pupunta kami dun kasi may naglalako ng isda dito galing sa Bagakay mga idol. Ito yung mga isda mga idol. Hmm, langkiya mga idol. Tapos yung unsay nga ni pa? Kani pa kani? Kani.
Tabangko.
Tabangko, tabangko mga idol. Tapos ito yung buy. Ah, halagang ano to mga idol, two fifty. Nili namin kasi iihawin ba. Tsaka nagluto din si mama dito ng ano mga idol. Tama. Tapos yung pangkilaw na pusit.
Tamala.
Bali, inihaw tapos kinilaw mga idol sa pamahaw. Tsaka mamaya pala, mag-shoutout po tayo. <sighs> Si Uncle lang yung nangisda. Dinala niya yung camera. Baka mamaya mga idol makapag-vlog siguro yun. Bali, ito na lang yung ano, i-video ko ngayon mga idol. Hmm. Laki mga idol. Bunot lang yung ihawan natin kasi yan yung masarap dyan mga idol eh. Hmm. Grabe yung mga isda doon mga idol. Baka isang beses makapunta kami doon, makapaninsin kami ba. Kasi yung lambat ni Uncle, yan ito siya. Marami kasi itong butas nung last na gamit ba. Kaya tinahi muna mga idol. Bali yung ano nito, tayo, twelve feet. Tapos pag na ano to mga idol, pag na ano sa ilalim, mahihila pa to kasi ano siya ba, parang stretchable siya mga idol. Pero yung pinaka ano na talaga, unat nito pag nalatag sa ilalim, twelve feet siya mga idol. Kaya yung isda talaga, lalo na pag hindi ganong malalim yung tubig, makukorner talaga. Iba din yung kay ano, yung kay insa namin dun sa dagat ba, kasi yung sa kanila mga idol, double net kasi yun eh. Yung isda dun, sigurado talagang dikit talaga mga idol. Pilit talaga yung isda dun. Yan o. Ah, grabe gining bunot mga idol. Liar kaluto ng bunot ba. Tsaka ito.
Mag-ihaw siguro tayo ng ano ba? Ah, tatlo mga idol. Marami kasi naglalako ng isda dito pag umaga. Nahuli ba doon sa ano mga idol? Sa Bagakay na area. Ah, yan mga idol. Bali, tinira ko yung tatlo mga idol. Lalagay natin yan sa rep mga idol ba? Sunod na araw na ulam. Ito. Sayang kasi siya mga idol. Napakasarap ba? Tapos kagabi nagsabaw kami. Kaya sabi ko kay mama, ihawin na lang. Preskong presko pa talaga siya mga idol. Yan o. Kakahuli lang siguro. Baka madaling araw siguro sila ng isda ba? Kasi kadalasan ng mga mangisda dyan sa Bagakay, ano? Alas tres ng madaling araw mga idol. Yung taan na lambat ba? Tapos triple net mga idol. Tsaka ito yung mga nahuhuli. Sa gibo kasi yung ano mga idol eh. Yung triple net ba? Sa gibo kasi yun mga idol. Basta kahit anong sasabit sa lambat, mahuli talaga. Hindi makakawala. Iba doon sa ginagamit namin, single lang kasi yun mga idol. Pero pag may mga malalaki naman, ay mahuhuli din doon. Iba talaga. Ano yan? Yung naglalako ng isda. Halos kada ano yan, araw ata. Yung ano na yan mga idol, tamala. Yan din, doon din kami nakabili. Tapos yung pusit mga idol, sarap ng kilaw mga idol. Preskong presko pa ba? Samahan nyo kami ngayon mga idol. Pasensya na kayo, medyo paos ako mga idol. Nag-concert ako. <laughs> Medyo luya yung katawan ba. Iba kasi yung ano dito, iba yung init talaga dito mga idol. Ayan o, yung oras nga ngayon, alas siyete pa mahigit. Tapos grabe mga idol. Kailangan na naming sumilong sa mga malilim ba. Yan, mag-ingat pala kayo mga idol ha. Lalo na siguro yung ano dyan ba, iba dyan mga idol na ano mga idol, lalo na sa heat stroke mga idol. Napakadelikado. Inom din kayo ng ano mga idol, maraming tubig. Kasi dito sa amin, ano talaga, yung impact ng init ba, sobra talaga mga idol. Ayan o. Yung tamala, adubuhin nyo ni mama. Bali, siya yung titirada nun mga idol. Ito lang yung sa atin. Agoy, kalamian ni mga idol eh. Sausaw sa suka na may sili mga idol ba. Katapos pala nito mga idol, mag-shoutout po tayo sa mga nagpapa-shoutout ba. Yan, pasensya na kayo last, nung last na mga upload ko na video mga idol kung hindi ako nakakasama. At timing kasi na pag aalis sila uncle, may lakad kami ni Maika. Tapos sabi naman niya na siya lang daw yung magdadala ng camera. Kaya ayun na rin, pasalamat na rin ako kay Uncle mga idol. Pasensya na talaga kayo kung sa video sila lang yung andun mga idol, wala ako. Baka susunod na ano namin, pangingisda na kaming tatlo ni Muy Muy siguro mga idol. Luto na yung ano mga idol, inihaw natin eh. Hmm.
Bali, shoutout muna tayo mga idol ha, habang nagluluto si Mama ng adobo kasi niluluto niya na yung ano, yung adobo. Ayun mga idol, may oyster sauce. Kalamian na mga idol eh. Tsaka yung kaunting pusit na natira, gagawin namin kinilaw. Sarap niyan mga idol. Tamala tsaka ano ba, pusit. Hmm? May isa pang hipon. Yan, shoutout pala tayo mga idol. Shoutout kay ano, Kuya Ganggang. <laughs> the, the Canadian Spider ba? Kuya, shoutout sa'yo dyan. Kay Tis Masbad, shoutout. Kay Eileen Baut Bautistala, ayan, shoutout po sa'yo, idol ha. Maraming salamat. Kay Billy Abasolo, idol, shoutout. Kay Marson Will, shoutout po. Kay Ma'am Jocelyn Libico, shoutout. Ate Raquel Tukita and Kuya Kinji Tukita ng Japan, shoutout sa'yo dyan, Kuya Ate. Maraming salamat. At ano din, kay Ate Karen, shoutout din po sa'yo dyan, Ate ha, maraming salamat. Kay Ate Nubi and Marby Arevalo ng Angono Rizal, shoutout. Kay Ma'am Elizabeth Dunal, shoutout sa'yo, Ma'am. Ma'am Sharon Murata, ayan, shoutout po. Kay Tans Mix Vlog, shoutout. Ri Romero Makalipay, shoutout sa'yo, idol. Kay Bisiron Jipri, ayan, shoutout. Seafood Vlog, shoutout sa'yo. At kay Chino Panyo, shoutout. <laughs> Yan, doon pala sa nagtanong sa ano ba, sa ginagawa kong mesa mga idol. Oh. Bali, napanood ko lang din siya sa ano mga idol, sa ayun na nga, sa internet, <laughs> sa mga vlog pa. Ito siya mga idol. Oh. Bali, yung sukat pala nito. Yan, i- ano ko ulit mga idol kasi may, may nagtanong po siya mga idol. Yung haba ng tiles, one twenty po yung ganun, yung pahaba. Yan, one twenty po yung ganun mga idol. Bali, ito po yung design, one twenty, tapos yung dito na side, sixty, bali sixty by one twenty po. Tapos dalawa yung nilagay ko na sixty by sixteen na tiles. Tsaka winilding ko siya mga idol. At yung nilagyan ko siya ng ano ba, yung time out na pambatak mga idol. Pero hindi pa yan fully finished mga idol. Hindi naman talaga ako marunong sa mga ganito mga idol eh. Kumbaga parang testing lang. Tsaka nakagawa na rin ako ng upuan. Yan, bali ito po yung upuan niya mga idol. <clears throat> Gawa siya sa one by one tapos one by one by two na ano, na tubular. Ayan, ganyan po yung porma ng upuan niya mga idol. Tsaka dito, tiles. Yan, pangit na pagkaka-welding mga idol. Hindi po tayo magaling. Tsaka napakahirap nito i-welding mga idol kasi napakanipis. Bali ito na yung porma niya. Hmm. Ayan, dalawa na yung nagawa ko mga idol. Panggamit lang namin to. Ayan. Dito yung tiles na thirty by thirty. Sa upuan naman mga idol, thirty by thirty na tiles. Ito. Oh. Tsaka may stopper na yan. Bali yung ano nito, yung gap. Ito na yung pinakalapad ng tiles. Kasi yung tiles na gagamitin natin dyan mga idol, ganito din yung design.
Bali, sixty by sixty, kakat ko na lang siya mga idol. Tapos, ito yung ano, ito yung paglalapatan. Ayan, ano pa yan mga idol, yung lilinisan pa siya. Bali, ganito na talaga yung ano, yung forma ng upuan, ano. one by one, tapos one by two na tubular. Hindi ko masyadong ano mga idol yung height nito kasi yung inano ko lang ba na <laughs> magbabagay. Yan, sa mga welder dyan ha, hindi po ako professional mga idol, hindi po ako nagwi-welding talaga. Kumbaga, parang subok-subok lang to mga idol. Oh. Practice lang mga idol ba. Sana mag-work to para gawin nating business mga idol. Yan oh. Ito po yung forma niya. Yan, dami pang butas-butas. Tatapalan pa natin yung mga idol. Bali, parang ano yan, tapping-tapping lang siya mga idol ba. Ito, tapos na malinisan yung taas, ibabatakan na lang ulit mga idol, ililiha. Tsaka, yung ilalim na lang yung kulang. Ayan, tig, ano lang mga idol, tig isang dikit lang yung ginawa ko. <clears throat> Ganito po yung design. Bali, ano to siya mga idol? Yung six-seater po na upuan. Yan. Nakikita ko lang kasi ito sa video mga idol eh. Tapos, yun na nga, medyo na-inspire ako sa ano ba, sa forma. Kasi napakaganda mga idol, kahit bagoong lang yung ulam mo, gaganahan ka. Kasi pag ganito ba naman yung mesa mo mga idol niyo? <laughs> Bagoong lang yung ulam mo, pero yung mesa mo, tiles naman. <laughs> Ay, social kayo mga idol eh. Nakpan ko. Bali, ano na lang, ito yung mga ginamit ko na ano mga idol. One, one by one, tapos one by two. Sabi nga nila mga idol, wala namang masama kung magta-try, di ba? Kaya sumubok ako ng ganun. Yan, doon pala siya nag-comment dol. Hindi ko din ano yan. Kumbaga parang napanood ko lang din, tapos sinubukan ko lang ba. Tsaka hindi naman talaga ako magaling na welder mga idol. Hindi po ako welder talaga. Para kasi may mag-comment na mga welder dyan, <laughs> mga professional ba. Hayaan nyo na lang mga idol ha. Hindi po tayo expert sa mga ganyan mga idol. Tsaka yung isa pa din problema, yung rectangular tube kasi yung tawag nila, pero nakasanayan yan sa mga construction mga idol na tubular. Yung tubular o rectangular tube mga idol, napakanipis. Yan, kita nyo mga idol. Sobrang nipis nito mga idol. Dapat, yan o, kontrolado yung pagwi-welding mo. Lalo ako mga idol, hindi ako marunong, di butas-butas. Kaya ganun yung nangyari. Pero yung ano na lang, pambatak na lang yung bahala dun. <laughs> At least ano siya, napurma siya mga idol, di ba? Yan, bali. Ito na po mga idol. Try-try lang yung ginagawa ko mga idol. At least ano ba, magag- may magagamit kami kasi wala talaga kaming matinong mesa mga idol eh. Pagkakainan ba. Ah, isa. Goods na yung adobo ni mama. Kahit ganun yung, kahit bagoong lang o bulad yung ulam namin ay ag lamisa mga idol, tiles. <laughs> Social kaayo. <laughs> Katawas pa pa. Di rin kaganahan magkaon nga to mga idol, yung mesa mo tiles tapos yung ulam mo bagoong ay kondisyon kayo mga idol, eh. Piti yung agi. <laughs> Ito. Yung kinilaw na pusit, yung mga sangkap na lang yung kulang yan.
Yan, mamaya lang po ulit mga idol ha. Pag naluto na to lahat kasi medyo mababa na yung ating pagkipagkwentuhan. <laughs> In-update ko lang kayo kasi may nagtanong mga idol ba doon sa ginagawa ko ng lingkuranan. Lingkuranan tapos slash upuan slash furniture. <laughs> Medyo manit siya kinting na mga idol kasi nga ano siya, stainless steel ba. Ay, yan. Goods na goods na yan mga idol. Practice ba? Ika nga nila mga idol, practice make, ah, practice makes perfect ba yun? <laughs> Sana ma-perfect natin yan, no? Susunod na pag-building mga idol. Ayan mga idol, oh. Napakainit kanina mga idol, tapos ito na. Oh, biglang buhos yung ulan. Delikado ginis pintok mga idol. Delikado to sa mga manok ba? <laughs> Grabe. Na, napakaano kanina. <laughs> Tapos, sobrang lakas. Tsaka ito na pala mga idol, oh. Tapos na matimplahan ni mama yung kinilaw mga idol. Dali! Mm. Ay, tarais. Ito yung adobo ni mama. Pasensya na kayo mga idol ha, medyo maingay. Ang takas kasi yung ulan eh. Kain na tayo.
Ito, labas mo.
Preno.
Oh, kain na, kain na, mga idol.
Kain po tayo mga idol. Kain po sa inyo dyan mga idol.
Kain na, kain na.
Ay mga idol.
Kain ka.
Si Maika. Nagtinda. Andun si Maika sa ano mga idol, sa tabuan ba? Nagtinda ng tinapay.
Init, init. Boy! Ah. Pangit, pangit lang lang init.
Grabe, napakalakas ng ulan mga idol. Biglang bumuhos.
Kain na.
Kapang kinilaw.
Ha?
Kami kinilaw.
Kita ha?
Ay, na-play anak.
Ano man, lisnig man ang kaon?
Kaya naman eh.
Tatlo ba mga mo?
Hmm, ang kabuka ko.
Niya mga idol.
Iba oy. May taligsik.
Pandong eh.
Ikutin ng bata. Mo ko ni ngita.
Mm.
Ngipin.
Mm.
Daw.
Isda mo, ito siya isda.
Hindi kare ang kaon na nila.
Mm. Bebe na. Inday.
So, sa kalibasa.
Dali.
Sa loob.
Fish.
Oh, sabi mo.
Sa plato. Do.
Ibang plato eh. Ito pa usa oh. Dapat plato dire.
Ay, di may kaya.
Tabuan, Minda.
Maminta itang sa duha. Singko pa.
Sa ko sa mo. Sino? Dili oh.
Mana?
Ano?
Mana? Ito yung kita mana?
Pusit kinakain ni Maybin, mga idol. <laughs>
Kalbe mga idol.
Kape ka sumoy.
Ito kinilaw eh. Gaman.
Sarap yung kinilaw mga idol.
Ito dito sa diha.
Mm.
Aba, di kumot-kumot naman na niyo.
Hmm. Niha mga idol.
Dito ilang ka rito. Dito. Dito to. Dito.
Hmm.
Just nag-ugo mas isda.
Kaya may luto.
Tako naman niya.
Gusto ay sa kanon to. Ito, ito.
Kapag ko.
Sarap guys.
Yeah. Kain sa inyo dyan mga idol.
No?
Walang tayo nagtuan.
Ito ko magkaliya.
Hmm. Sabay.
Ka, mga
Hindi tayo.
Ngiti pa na gamay, gamay lang ka ito saan.
Nasuot na ba?
Na uwan.
Mm, ito rice.
Kaya naman na lang, imo naman ang ginusnos niya lang.
Tarong, tarong.
Unsa naman kalbi?
Ano man may po isda gaya nga?
Hmm.
Hmm.
Ay raman. Di ko. Dili ko labay, labay.
Ay, idol! <laughs> Paak. Tapos na po kami kumain mga idol. Sarap talaga ng ano ba, yung ginilaw na pusit. Hmm? Idol? Idol na. Tsaka tinirahan namin si Maika ng ano, inihaw mga idol. Hindi naubos yung inihaw, yung kinilaw lang tapos adobo. Ah. Bin Bin, mataga ka kuya. Ay, idol. Bye-bye, idol. Maraming salamat po.
Awara oh.
Bye-bye. Bye-bye.